For today's vlog guys, dito na kami sa fish pond guys. So pakakainin natin yung mga isda guys. Ayan na guys, sinagis na yung mga pagkain nila guys. Andun sa fish pond guys, oh. Hindi ko alam guys kung nakikita nyo ba yung mga isda guys. Ayan guys, ang dami ng isda guys. Ayan guys, oh, yung mga tilapia guys. Pinapakain na namin sila guys. Yung mga green na yun guys, ayan yung pagkain nila guys. Yung parang lumot siya guys na bulaklak. Pero hindi yan lumot guys, mga bulaklak yan na maliliit na parang halaman siya guys, na tumutubo sa mga palayan guys. Yan guys, oh, ang kulit diba guys? Buhay probinsya Inday guys. Pag dumami na yan at lumaki guys, pwede na natin yan harvestin guys para ibenta at may pang-ulam na tayo guys. Ayan guys, oh. Wow, astig diba guys? Buhay probinsya ni Inday Pasaway guys. Enjoy fish to eat. Ha, galing guys eh. Ang dami niyan guys. Madadami yung mga isda na yan guys. Mga tilapia guys. Sana nga guys, nakikita siya dito sa camera guys, yung mga isda guys. Kasi nga, para mag-enjoy din kayo guys. So actually guys, yung fish pond na to guys, nagigitnaan siya guys dito sa palayan. Ayan guys, oh. Kung makikita nyo guys, sa fish pond guys, andito siya sa gitna ng palayan. Yan guys, so nagigitnaan siya ng mga palay. O, diba guys? Tapos pag tumingin ka pa dun guys, makikita mo ang kagandahan ng Bulkang Mayon guys. Kung tubig lang naman guys, walang problema dito guys sa Matnog Albay guys. Kasi nga, hindi ka na problema guys sa tubig guys. Kasi may tubig nang dumadaloy guys doon. Ayan guys, oh. Doon sa bundok guys. Ayan na guys, sinarangan ng asawa ko guys. Kasi dyan sila kumuha ng tubig guys. Sinarangan niya nakaraan para pumasok ang tubig dito papunta sa fish pond guys. Nung ginagawa pa nila ang fish pond na to guys. Ayan guys, oh. Tapos doon naman sa kabilang side guys, may butas din siya doon guys. Para pag once na umulan guys, yung tubig guys, aagos lang din guys. Hindi mapupuno ang fish pond. Diba guys? Ang galing ng mga tao dito guys. May mindset sila sa buhay nila guys. Ayan guys, oh. Wow. Astig. Ewan ko guys kung nakikita nyo yung isda guys. Ang dami talaga guys. Sobra.
Ang kulit, diba guys? Ni Inday Pasaway guys. Dito sa kabundukan ng Kabikulan. Tara guys, punta naman tayo dun sa mga halaman guys na tinanim nila kuya nung nakaraan guys. So mga 2 weeks ago siguro yun guys. Tingnan natin guys kung may mga bulaklak na siya guys. Tara guys, let's go. Ting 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 si Inday Pasaway. Oops, mahulog ka Inday Pasaway. Huh? Ayan na nga guys, may mga bulaklak na guys. Ang ganda. Tara guys, let's go. May mga bulaklak na yung halaman na tinanim nila kuya guys nung nakaraan guys. So, guys, kasi nga init guys. Ayan guys. Ayan guys, oh. Oh. Bulaklak na siya guys. Astig di ba guys? Wow. Amazing. Guys, oh. Lalo na pag nag-undas na guys. November guys. Madami bulaklak guys. Ito nga pala yung kabuhayan ng mga tao dito sa probinsya guys. Yan guys, oh. Oh, si kuya guys, ang sipag guys. Ang aga-aga niya naman naglinis ng kanyang palayan. Kasi magtatanim na naman siya ng palay. Yan guys, oh. Mga sibuyas guys, oh. Ito nila kuya guys. Okay. Guys, ganda ng bulaklak, di ba guys? Buhay probinsya guys. Inday Pasaway guys. Yan guys, oh. Diba guys, ang sisipag ng mga tao dito sa Bicol guys. Kahit nasa bukid nakatira guys, sa probinsya guys, nabubuhay sila guys kasi masisipag sila guys. Ganun ang mga tao dito kasisipag guys. So, yan lang muna guys. For today's hours kwentuhan. Babuch! Thank you for watching and God bless you all. Please subscribe.